Ah.
Para hindi na.
Baby, halika. Baby. Saan tayo? Halika, dito. Dito si Baby, oh. Yan. Ah! <laughs> Andito si Baby. Kasama ko. Dito kami sa S M.
Ano? Ano yan?
Ano si Baby?
Ube. Ube tsaka chocolate.
Ito ako.
Ube? Ayaw mong banana? May banana, ube. Ube?
Kain tayo. Ano ba order? Ano order mo?
Ha?
Ano order mo?
Hindi ko alam.
<laughs> May halo-halo?
Wala.
Ha? Walang halo-halo? Tanong mo kay Jima, tanong mo kay Mami.
Hmm?
Tanong mo kay Mami kung may halo-halo.
Magkano?
Ayan. Korean beef. Ito na, dito na kayo matulog ni Baby.
<laughs>
Sobrang lamig daw. <laughs>
Eh, ako lalamig.
Dito na lang tayo matulog. Naantok na ako.
Shout out mga guys.
Sige, bye-bye ka. Shout out mga kasargo.
<laughs> Bye.
Shout out mga kasargo. Sige.
Pati yan, dinadamay mo pa sa mga
Shout out mga karpinterong hinog.
Go open the hinog.
Oh, oh. Karpinterong hinog, shout out. Sige na. Shout out mga karpinterong hinog.
Eh.
Yay!
<laughs>
<laughs> Isang subo. Hmm. Sarap.
Walang baboy ticket.
Haluin mo. Sarap nino, kahit walang ano.
Hmm.
Ito sa inyo.
Sana magaya ko magprito nito kasi
Mahirap yan, di nila susunog.
parang ano. Hmm.
With honey yan eh.
Oh. Sarap.
Kahit kanin nila, malayo sa Jollibee.
Hmm. Sarap yung kanin nila dito mga guys. Sarap. Kahit wala kang ulam dito sa kanin na to. Hmm.